Katribya, piliin na natin po yung ating reject. Ayan. Kaya yung dilaw natin ay may presyo rin. Kahalaga. Nung nakaraang bagsak ang presyo. Kaya sulit itong ating pitas. Swerte na lang ito mga katribya at inabutan ng taas. Maagang umangat ang presyo. Itong buwan ng uh, October, matatapos na ang Nobyembre, ang October. Good morning po sa inyo mga katribya at welcome sa aking YouTube channel. Ngayon pong araw na ito, ito, harvest po tayo pong muli ng ating calamansi. Magandang balita dahil one six fifty ang presyo ang kuha sa puno. Kaya ang ating pong mga ka-farmers, ayan, pahirapan na po uli ngayon mga katribya po sa pagpitas. At syempre nakakayod po ngayon mga katribya po ang mga bunga. Yan po ay pagsapit lang po ng uh, October. First time sa October na nagkaganyan po ang presyo ng calamansi. Kadalasan pagka po sa October, uh, maswerte na po kung minsan po maglibo, one one, one two. Pero yung one six fifty, one seven ay bonus na yan. Kaya ibig sabihin mga katribya, ang ating pong calamansi talagang habang uh, tumatagal po yan, mga katribya, pagka po nauubos na ang mga bunga, ay lalo pong sumisipa po ang presyo. Ngayon mga ka-farmers po ay pitas po tayo ng ating uh, calamansi. Yan. Meron na tayong nakuha na na kulang uh, kalahating bag. Yung ating namimitas mga ka-farmers ay may pitas naman po doon kala nanay. Eh, meron tayong konting natira. Eh, tayo na po mga katribya po ang tumatapos. Para naman po ay makapag uh, pabulaklak po tayo pong muli. Although kailangan po natin mga ka-farmers talaga ng pagsabog ng ating abono. Kaya pagkatapos nito, kaya lalagay na po tayo ng ating uh, organic fertilizer. Kaya hiyang po ang ating pong calamansi mga ka-farmers po sa ating organic na ginagamit.
Kaya nakakatuwa dahil siyempre dumodoble po yung laki po ng ating bunga. Yan, takin ninyo mga katribya, oh. Ang laki ng bu- ang bunga po niya. Tapos tumriple pa ang presyo ng kalamansi. Dahil dati lang ay three fifty o four fifty ang presyo. Eh ngayon mga katribya naman, eh one six fifty. Kaya malaki po ang naging bonus po ng mga magkakalamansi farming ngayon dahil sa pagtaas po ng presyo. Kaya lang siyempre medyo pahirapan po dun sa iba na makakuha at makapitas po ng marami dahil karaniwan naubos na ang kanilang bunga nung time po na four fifty ang kalamansi. Lalo na pagka po bata ang kalamansi po ninyo, madali pong maubos yan kasi tututukan po yan ng mga mamimitas. Hindi po mahirap ipagtawag kapag ka maraming bunga at bata ang pipitasin. Pero pagka po yung matanda na po ang kalamansi, akyatin, nako po ay talagang uh, mahirap pong ipag-anyaya sa iba. Maliban na lamang talagang mamimitas mo. At yung iba, eh, tatagayin ka na sa presyo ng upa. Kaya karaniwan, ang mga pinipitas ngayon yung mga matatandang kalamansi dahil yan po ang inabutan po ng taas ng presyo. Pero yung pong mga bata, yung mga bago, ay wala na pong mapitas dahil mas unang nauubos yon kumpara mo doon sa matanda kalamansi. Eh, kaya itong sa atin, napag-abutan ng uh, magandang presyo. Although na meron tayong kasosyo dito sa ating kalamansi, pero di niya kayang ubusin. Meron naman pong naitira sa atin. Kaya yan naman po ang ating uh, kinukuha po ngayon. Eh, maganda po makakuha ng pang-alaga dahil uh, sa maganda ang uh, halaga nito. Katumbas ay tatlo hanggang sa apat na red bag ang isang red bag na iyong mapipitas. Kaya madali po makabili po ng pangalaga, ng abono, ng insecticide, lahat na eh, pwede po nating uh, mabili para sa kanya dahil meron bunga. Makahalaw ka ng isa o dalawa, uh, makakapag-spray ka na sa iyo pong alaga. O, hindi naman po ganong kalaki ang inyong inaalaga ang kalamansi, Eh, maganda po yung manual, chargeable. Mas matipid, mas matatapangan po yung gamot ninyo at mm, tatagal pa ang buhay ng uh, inyong gamot dahil di kaagad mauubos. Pero pagka po power spray, sandali ubos ang inyong pera. Lalo na pagka napeke ka pa ng gamot. Nako, marami pong mga peke ngayon na lumalabas. Okay, sasali na po natin. Kaya happy farming po sa lahat po ng ating mga katribya. Tapos po tayo ngayon ng ating pong kalamansi. Sabay na po natin ang ating pag-aalis po ng sangang tuyo. Medyo naulan po ng konti, pero umaraw po ngayon. At uh, sana magtuloy-tuloy po yung magandang panahon. Ito. Ito na mga katribya po yung ating napitas uh, bunga. Yan. Medyo mahirap-hirap lang po tayo mga katribya pumamulot po ng kalamansi ngayon dahil siyempre nangahalaw tayo. Hindi kagaya po talaga mga katribya po pagka po basal, first time po natin mapipitas, marami kang makukuha. At uh, kagaya nga nung four fifty, eh talaga nga namang kahit saan eh merong bunga ang kalamansi. Pero ngayon eh talaga naman pong pahirapan. Buti na lang po mga katribya, hindi pa po tayo naghahagdan doon sa ating uh, kalamansi. Pero susunod nito, pero po tayo uli mga katribya pong pitasin, puro itaas naman ang ating uh, kukunin. Kasi hahalawin na po natin siya. Sayang kasi mangyayari po dyan ay didilaw lang, kaya kailangan natin mapitas mga katribya. Pahinga na po tayo ng konti, tapos isang karga pa natin o isang uh, salin, tsaka tayo uh, manananghalian. For the meantime, mahigit isang red bag na po ang ating nakukuha po ngayon. Ito mga katribya, kung ganito sana kalalaki lahat. Wow, maganda. Ito po ang ating uh, batang kalamansi. Yung ating uh, hinulip. Ah, lalaki ng bunga pagka po bata. Ayan, oh.
Bibihira na yung ganitong size pagka ganyang mahal ang presyo mga katribya. Kaya ito ang magandang i-retail pagka ganyang malalaki. Kaya lang di naman lahat ay ganyan ang size. Meron din pong mga maliliit. Ito, kaya lang ito ganito kalaki, nabutan na lang po siya ng presyo ng uh, talagang uh, pitasin. At malapit na tayo mga katribya na mananghalian. Naman yan ay tumaas pa yung ating reject, kahalaga po noong ating berde nung panahon ng mura ang kalamansi. Yan, kumpulan. Yan, kinukurot na lang po natin pagka po kumpulan. Hindi na natin siya iniisa-isa. Ano, pagka meron kang kuko. Yan. Kaya meron tayong sanga. Bubulaklak din naman yung mga katribya. Kahit na sangahan natin yung dulo. Yan. O. Puno na tayo mga katribya. Sige, tayo po ay mananghalian muna. Katribya, piliin na natin po yung ating reject. Ayan. Kaya yung dilaw natin ay may presyo rin. Kahalaga nung nakaraang bagsak ang presyo. Kaya sulit itong ating pitas. Swerte na lang ito mga katribya at inabutan ng taas. Maagang umangat ang presyo. Itong buwan ng uh, October, matatapos na ang Nobyembre, ang October. Lalo na itong pagpasok na yan ng November.
Dahil uh, sa ibang lugar ay konti-konti ang bunga ng mga calamansi. Kaya basta't masipag ka mag-alaga eh. Lagay ng abono, makakatsyempo ka rin. Pero pagka hindi mo lalagyan ng abono ang calamansi mo, hindi magbibigay ng bulaklak yan tsaka bunga. Kaya sekreto sa tagulan, lagi maglagay ng abono kahit na every two months para hindi mauubos yung bunga ng calamansi. Napapalitan. Lalo na yung ating ginagamit na organic eh. Ang tagal ang bisa. Halos tatlong buwan ay gumugusar pa. Ayan. Pili-pili lang muna tayo. After nito eh, tsaka tayo manananghalian.
Kumain na muna ulit.
Mm. Okay, ang uh, ulam natin ngayon ay nilaga.
Ah, nilagang baboy.
Yan, nilagang baboy. Yan, bihira naman tayo magbaboy. Madalang lang naman yan. Kaya man na palagian.
Blackbird.
Ang pigi. Yan. Sige, mga katribya, tayo ay mananghalian na muna. Yung mga mamimitas natin ay nalilibang, di na alam eh, mag-aalauna na.
Nalilibang. Oo. Mm.
Yan, tapos na tayo mga katribya, yung ating dalawang red bag. Eh, wala na naman po yung anim. Yan. Yung kalahating bag. Yan, farmers, kaya pagka po yan po ang pitas, madali po ang makakuha po ng pampuhunan. Dahil maganda po presyo. Dahil marami pong katumpas yun mga katribya. Para tayo nagpapitas ng twenty red bag or sampung red bag sa halagang four fifty. Kaya yun, eh, dalawang red bag lang po yung ating napitas. Paano mga ka-farmers, kita na po tayo bukas. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.